Okay. What's up mga kabusing? Magandang hapon sa inyong lahat. Ah, nandito na naman kami sa ano, sa spot namin dito sa may taas. Hanap naman kami ng gagamba. Yun yung lawa niya na. Ito yung lawa niya. Ito yung sa Oh, mayroon pa dito kasama, kasama kas, karugtong niya yan.
Yan oh. Mayroon pa doon sa harapan mo doon oh.
At ito, buksan na natin ang gagamba.
Ayan.
Ayun.
Ang gandang medyo butchog lang mga kabusing. Yan, magandang gagamba. Medyo butchog lang mga kabusing. Ah, pag ganito ay iwan natin para dumami. Ayan yung model oh. <laughs> Ay, lalim pala.
Yung gagamba. Nandito yung gagamba. Ayun yung gagamba.
Kunin mo na doon. Ayun. Yan. Ngit-ngit man. Good size na siya mga kabusing oh. Yan, good size.
Haba ng galamay.
Haba.
Ganda. Good size kidya tinuod.
Mm.
Duta.
Yan. Kinuha pa ni pamangkin mga kabusing oh. Ayun.
Good size.
Good size.
Paputi.
Ayun. Kanindot. Mamaom na sa ito nakita na ko ganiha. Ayan mga kabusing oh. Ang ganda. Mahaba pa yung galamay.
Paldo tayo busing.
Kunin ko no do. Ayan.
Dua. Gwapo kayo.
Ang ganda. Good size na siya mga kabusing oh. Wow. Good size na gagamba.
Uy, umiti pa.
Tumae pa. <laughs> Mga kabusing, puntahan natin si pamangkin. May nakita na naman. Maganda daw. Ayun, ay si pamangkin yan. Hindi yan gagamba.
Ayan mga kabusing oh. Yun yung lawa niya na. Ito yung lawa niya.
Yan oh.
Ito yung sa Oh, mayroon pa dito kasama, kasama kas, karugtong niya yan.
Mayroon pa doon sa harapan mo doon oh.
At ito, buksan na natin ang gagamba.
Ayan.
Ayun.
Ang gandang medyo butchog lang mga kabusing. Yan, magandang gagamba. Medyo butchog lang mga kabusing. Ah, pag ganito ay iwan natin para dumami. Ayan yung model oh. <laughs> Ayan, ibalik lang natin mga kabusing ha. Eh, para dumami siya. Medyo butyog oh. Okay. Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Yan, mainit na mainit yung spot ng kabusing oh, si pamangkin oh.
Dalawa.
Ay, yun, kitang-kita yung sapot oh.
Yan, salip di ko ng sapot dong. Na. Ayun, ang sapot mga kabusing. Oh. Nakita ni pamangkin.
Pumunta yan dyan. At dito, dito natin nakita yung gagamba.
Saan yung gagamba dong?
Sa pinakailalim.
Ay, ang lalim pala.
Yung gagamba. Andito yung gagamba. Ayun yung gagamba.
Kunin mo na dong. Ayun. Yan. Ngit-ngit man. Good size na siya mga kabusing. Oh. Yan, good size.
Haba ng galamay.
Haba.
Ganda. Good size kita tinuod.
Mm.
Duta.
Yan. Kinuha pa ni pamangkin mga kabusing. Oh. Ayun.
Good size.
Good size na yan. Okay. <laughs> Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Yan. <laughs>
Ano?
Asan yung lawa dong?
Gwapo kayo. Tara. Ay, lawa.
Agamay ra di oh. Naam di oh. Dire ra ko galingi-lingi gani ha.
Tara. Gwapo kayo. Gwapo kayo.
Ayun, kanindot mamaom ni sa to nakita na ko gani ha. Ayan mga kabusing oh. Ang ganda.
Ganda.
Mahaba pa yung galamay.
Paldo tayo, busing.
Kunin ko no dong. Ayan.
Paldo. Gwapo kayo.
Ang ganda. Good size na siya mga kabusing oh. Wow. Good size na gagamba.
Uy, umiti pa.
Tumae pa. <laughs>
Grabe, ang kapal ng muka.
Okay. Yon, model. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Yun, no? Yung mga sapot niya mga kabusing. Akala namin kinain ng ibon. Andito pala.
Ayan, oh.
Ayun. Ganda sana pero kulang. Kulang pa sa sukat mga kabusing.
Ipal na mo tong dahon.
<laughs>
Tabon-tabon pa.
Istorbo. Okay, hindi lang natin kunin mga kabusing. Yung tamang sukat lang, hanapin natin. Yan, yung model natin. <laughs> Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin. Yan oh, ito yung sapot mga kabusing yung nakita niya. Yan.
Ayan mga kabusing.
Yung model namin oh. <laughs> Tapos yung gagamba, andito.
Ayan o. Dito kabusing.
Andito sa ilalim.
Ayan o.
Diyan. Putyog na naman mga kabusing oh. Ang ganda sana oh. Yun, ang ganda sana pero pag butyog hindi lang natin kunin mga kabusing para dumami. Ayan oh.
Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Nasaan kaya yun? Yun, si pamangkin nasa malayo. Hanapin natin. Ay, andito lang mga kabusing, oh. Ito yung mga sapot niya. Ito yung mga sapot niya, oh. Yan, mga sapot. Papunta dito. Hanggang dito lang mga kabusing. Tapos yung gagamba, andito, oh. Butyog, malaking butyog mga kabusing. Yan, ang laking butyog. Yan, pag ganito, hindi lang natin kunin mga kabusing. Yan, si pamangkin, oh. Nakita niya dito. Okay. Sinsya na mga kabusing sa attire namin dahil mainit kanina. Okay mga kabusing, tapos na kami naghunt sa mainit na spot doon. Yan, diyan kami galing mga kabusing. Ah, mabuti hindi masyado uminit mga kabusing. Kaya ah, tapos na kami. Ah, paki-subscribe na lang mga kabusing sa aming YouTube channel. Paki-like, share, comment, at yung bell natin mga kabusing ha, huwag kalimutan para updated kayo sa mga bagong video namin. At sa mga bagong subscriber natin, sana suportahan yung maliit nating channel. Okay, maraming salamat sa panonood.
Okay. Hanggang sa muli mga kabusing.